Dahil nga bigla akong nakrib sa adobong sawa, naisipan ko na magluto ako nito.
Naisipan to.
So una ko nga ginawa ay gumamit ako ng torque para masunog yung balat niya, para naman matanggal yung makapal na kaliskis niya.
Niya.
Sunod naman ay nilinisan ko ito gamit ang steel wool at tubig. Syempre pagkatapos na natin itong malinisan ng tubig ay chinap ko na ito ng maliliit na piraso. Next naman ay naglagay na ako ng pressure cooker tapos mantika. Dito ko pala sa pressure cooker iluluto kasi matigas yung laman at balat niya.
Dito. Niya.
Sunod naman ay naggisa na ako ng bawang at sibuyas. At dahil wala rin akong luya, naglagay na lang ako ng turmeric powder. Nung nagisa na nga yung bawang at sibuyas, nilagay ko na itong karne ng sawa.
Or.
Mas maganda kasi na maggisa muna ito bago natin lagyan ng pampalasa. Nagtataka rin kayo kung anong lasa nito, no? Ang lasa pala nito ay parang isda lang. Sunod naman nilagyan ko na ito ng sili para naman may anghang tong adobo natin. Ito rin naman yung mga gagamitin ko ng pampalasa. Merong pamintang buhangin, oyster sauce, soya sauce, tsaka dark soy sauce. Ito yung pampalasa na mga ginagamit dito sa pang-adobo. Kung napanood mo pala tong video kong to, huwag mo kalimutan mag-like and share and comment na rin kung tagasan ka para naman malaman ko kung saan nakarating tong vlog kong to. Pagkatapos ko pala mailagay yung mga pampalasa, tinakpan ko na ito at pinakuluan ko ng thirty minutes. Pagkatapos pala ng thirty minutes, ayan na, luto na ang ating adobong sawa. Syempre, tikiman time na. Video or not mine pala, binoise over ko lang to. Peace out.